Magpapaskong malayo sa pamilya pero at least may pagsasaluhan sila sa Noche Buena. Tajahao, ako pala si Ann, isang O F W dito sa Taiwan. For today's video guys, tara sama tayo. Pumunta pala ako sa friend ko dahil nag-celebrate kami ng Pasko in advance. Bilang isang O F W, ang ihirap no? Yung feeling na excited ka dahil Pasko at magbabagong taon na pero kulang eh. Sarap sana pagkasama ang buong pamilya. At ito yung pinakamahirap sa aming mga O F W. Gustuhin man namin makasama yung pamilya namin sa mga ganitong okasyon, pero imposible talagang mangyari dahil malayo kami. Ang ibang rason naman, eh, medyo kapos sa pera at kung meron mang pera na ipon, eh, hindi naman pinayagan ng amo, o diba? Kaya sa mga nagsasabi na masaya at maganda maging isang O F W, hoy, iwan ko talaga sa inyo. Sa totoo lang talaga hindi madali ang maging isang O F W. Kaya kung nagplano ka na mangibang bansa, pag-isipan mo. Dahil real talk to ha, sa hirap ba naman ng buhay sa Pilipinas, lalo na ngayon dyan sa Pinas talaga, di ba? Mahal talaga yung mga bilihin at kahit saan ka naman, mangangarap ka talaga na mag-abroad. Marami nang humingi sa akin ng tulong na gusto daw sila mag-abroad, pero ang maitulong ko talaga is yung ano, mag-refer ng mga legit na agency dito sa Taiwan. At syempre, ito talaga yung pin-, pangmalakasang tanong ko sa kanila ay kung bakit ba gusto nilang mag-abroad. Pero ang kadalasang naririnig ko na sagot ay mahirap ang buhay sa Pinas or para makapagbayad sa utang at makatulong sa pamilya. Pag ganyan ang sinasagot sa akin, <laughs> sinasagot ko talaga agad na huwag ka nang mag-abroad. Dahil kung tatanungin niyo po ako, eh kung bakit, well, ito din yung ginawa ko noon eh. Totoo talaga to, hindi biro maging isang O F W. Kaya pag-isipan mo kung gusto mo ba talaga. Unang-una, huwag kang mag-abroad kung sab-, sabihan ka lang naman ng magulang mo, ng asawa mo, in short, ng mga kapamilya mo, kaibigan mo at kung sino pang iba na mag-abroad ka para ganun-ganun lang. Eh sa totoo lang, hindi naman sila ang magiging ano, isang O F W, di ba? Ikaw at ikaw lang. Then pangalawa, huwag kang mag-abroad kung trip mo lang. Bagot ka lang at higit sa lahat. Huwag kang mag- huwag kang mag-abroad dahil sa ano, kagipitan or sa kahirapan dyan sa Pilipinas. Kung kaya mo namang gawa ng paraan yung paghihirap dyan, eh gawin mo na. At pangatlo, dapat magdesisyon ka na walang ano, yung mga panahong maaliwalas ang iyong isipan, dahil kung magdedesisyon ka sa panahong problemado ka, magulo ang i-, ang iyong isip, nako, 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 wag na lang talaga. Dapat kung mag-abroad ka, eh, isang daang porsyento na buo ka talaga, na gustong-gusto mo sa sarili mo na mag-abroad ka. Buo ka physically and mentally. Yun talaga yung pinaka-importante dahil hindi biro talaga ang pag-abroad.
Bago ka makapag-abroad, marami ka munang pagdaan ng mga proseso at higit sa lahat, pagdating mo sa paroroonan mo, sandamakmak ang adjustment mo talaga, as in, sa hi- ano yung mga salita, kultura nila, pag-uugali ng mga taong pagsisilbihan mo. At ito pa ha, yung pagtulog, paggising at pahinga, magkaiba sa kung anong nakasanayan mo dahil dito sa abroad, kahit may sakit ka, kailangan mong bumangon kahit gutom na gutom ka na, gusto mong kumain pero pinaghihigpitan ka, may ganun, maraming mga sitwasyon talaga at hindi mo alam kung ano talaga yung kapalaran mo dito sa ibang bansa. Yung iba, ang swerte nila, yung iba ay sobrang malas talaga. Kaya kung mag-a-abroad ka, dapat matibay ka. Anumang hamon na haharapin mo dahil sarili mo lang talaga ang kakampi mo. Totoo yan.
Palakpakan mo po para sa ating kaibigan actor. Ayun.